Hinahangaan ngayon ng mga kababayan natin sa ibang bansa dahil sa ganda ng ating boses sa larangan ng pagkanta at syempre sa pagbirit. Si Benji Durango sa detalye. Rise and Shine, Benji.
Taiwan believes that Filipino talents deserve global stage.
Kung kantahan lang naman ang pag-uusapan, eh lives ang Taiwan sa mga biritera at biriterong Pinoy.
Halika na, hinihintay na tayo ng mga tala.
Sa katatapos na Your Song of Excellence, anim na local Pinoy singers ang nagpamalas ng kanilang galing sa pag-awit sa Taguig.
Araw makabenta lang ng balot Pinoy, mani-mani kayo dyan.
Maning-mani lang sa mga kalahok ang sariling gawang kanta
Pagawang Taiwan talagang sakala!
na ikinatuwa ng mga sakalam na judges na sina Ice, Yeng, Paulo at Kian.
Parang ano eh, parang concert na yung feels kanina eh, sa totoo lang.
Ang tatlong Pinoy singing duo ay resulta ng ilang araw na pagalingan sa pag-awit ng sariling gawang kanta. Alam ng Taiwan, musika ang parehong kiliti ng dalawang bansa.
Music is also what we people all love.
Isa sa kanila ang tumabo ng paghanga ng umawit ng tungkol sa mga ina.
Salamat, Inay!
Salamat, Inay!
At andyan ka palagi.
Di man sa'yo makabawi,
pero andyan pa rin ang pinapadama mo na ako'y sobrang mahal mo.
How much yung isang hip-hop song kayang tumagos sa akin ng ganito na di ko mapigilan eh, na naluha na lang ako.
Tumanggap ng parangal ang tatlong duo pero 300,000 pesos ang premyo ng nanalong magkapareho, ang Madarime Duo. Isa pang pa-contest ang hinihintay na lang din ngayon ng mananalo, ang Go Green with Taiwan ng Taiwan Excellence. Makailang beses na rin itinanghal dito ang talento ng mga Pinoy sa teknolohiya, agham, sining at pag-awit.
Also serves as a symbol of the strong and growing relationship between Taiwan and the Philippines.
Benji Durango para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.